So yun, hi guys. Kilala nyo naman siguro, di ba? Di ba? Di ba? Tangina na, ang tagal ko hindi nakapag-upload ng video. Mga four years ata yun, four years. four years ako hindi nakapag-upload. Tignan mo, putang ina, ang taba ko na, oh. Ma! <laughs> Pero ayan, ah, nag, ano, nag-practice ulit ako ng vlog kanina. Nag-vlog ako kanina sa school. Ah, tignan lang natin, panoorin lang natin. Ah, mga raw files lang to. Sa susunod na, ano, malulupitan natin yung mga upload natin. Gagawa tayo ng mga pinakamalupit. Hmm, kahit di na uso yung YouTube, okay lang. Masaya, basta masaya tayo. So, yun guys. Dito na ako ngayon sa bahay. Nakakapagod, grabe. Galing yung school, puta. Ayun o, kain ako ngayon, wala akong ulam oh. Okay lang yan. At least may pagkain. Meron kanin, di ba? Okay lang yan guys, basta ang mahalaga, kumakain kayo, ano, ang, ang ilaw to eh. Ah, kaya, uh, ah, basta panoorin nyo na lang. Ito yung nangyari sa ano, araw ko. Intro! Mark! Eh, Mark! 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 Pwede balikan na lang namin. Konting context nga lang pala. Nasa Quiapo kami kasi sinama namin si Peace magpagawa ng salamin. Ah, uh, sige, balik tayo sa video. Pangit isa mong puta. Uy! Ay, putang ina mo! Ay, ay na! <laughs> Sayang! Ano masasabi mo ngayong araw? Masaya? Uy, uy! I see you want it, want it. Gago, basta. <laughs> Ikaw, ano masasabi mo ngayong araw? Ikaw? Absent ka naman eh.
Alam ko nasaan yung bag ni Luis.
Uy, putang ina. <laughs>
Ayun o. Ayun yung bag ni Luis. Oh.
Saan?
Kulay itim.
Hindi naman yan eh.
Ay, hindi ba yun?
Sa Luis yung maitim eh. Ikaw, ano masasabi mo ngayong araw? You know, pang, pang, pang. Crop po.
Ni minus five, oh. Minus five. Pakita mo ni minus five.
Kulado?
Si like kasi, oh, like.
Like, oh, Mendotus?
Yan, oh. Oh, may sa'yo, boss. Oh, may sa'yo, boss.
Yak! Yak! Dugyot. Uy, gago. <laughs> Sana?
YouTube nalaglag.
Nalaglag yung tube mo, sabi ni Carlo.
Tara, video mo na, video mo na, boss. Video mo na.
Uwi na namin, uwi na namin, uwi na namin.
Uuwi na kami.
Uwi na.
Tayo na ni Sam. Ayaw magpatalo.
Oo nga eh. Uwi na namin. Yung tube mo daw nalaglag, sabi ni Carlo.
Tangina mo, daradar.
Nadamay pa.
Gago! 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 Gago!
Joy boy. Yung sayaw, yung sayaw.
Masakit yan.
Hindi, gani, gani, gani. Bye-bye.
Hindi naman nasasaktan yung isa eh.
Sibat na ako, boss. Sibat na ako.
Ingat, ingat.
<laughs> Sibat na ako, boss. Naka-video.
Ngumiti ang puta. Akala picture.
Bye-bye. Uh, nandito na kami. Asan na sila? Lumalalim na ang gabi. Walang walang ititira tabi. Taas ang kamay. Akin na to. Huwag ka na pumalag. Putang ina mo.
Mabigat niyan.
Good morning, good morning mga idol. Andito kami ngayon sa school mga idol. Ito kami mga idol oh. Ayan, mga tropa yan, mga idol. Ayan, sabihin mo na. Ay, uh, wait lang. B R B mga idol.
Kailangan niya ng permission.
<laughs> Assemble kayo ah. Group up, group up, group up. Aray ko, eh.
Hmm.